Sa baka dito, mga friend. Ha? Tikman namin yung sabaw nila sa baka kung masarap. Nag-order po kami, mga friend, kaya nag-antay po kami dito. Ano? Yung ano? Siguro masarap. Tikman natin yung sabaw ng baka nila kung masarap ba. Dito kayo kumain? Dito kayo kumain? Sino kasama nyo? Nag-order kami ng sabaw sa baka. Tikman namin kasi mukhang masarap. Order kami ng baka, mga friend. Kami ng baka. Nilhan ko ng sabaw sa baka para makainom ng gamot kasi na ano po siya, nagugutom. Kagabi hindi siya kumain, walang ganang kumain dahil may karamdaman yung aking bunso, mga friend. Oh. Ito na, mga friend, ang order ko. Uwi na kami, mga friend. Paikainin yung anak ko nga bunso na may sakit. Yan ang order namin, sabaw na baka. Yan, mga friend, tingnan natin kung madami ba ang laman ng in-order namin ng sabaw sa baka.
Anong tawag doon yung ano ulit? Yung restaurant na yun?
May nakalimutan ko, hindi ko na ano. Pero nandito sa video, yung pangalan ng restaurant nila.
Oh, dami oh.
Ayan. Kutsara dong, tingnan natin ang laman dong kung marami bang laman. Ayan, mga friend, 320 po iyan ang isang order.
Uy, kumain na. Kain kitang kanin.
Ayan.
Oh, di ba dami?
Oh.
Oh, di ba?
Malalaking hiwa.
Oh, yan oh.
Oh.
Meron pa, meron pa. Oh. Oh, meron oh.
Oh, ayan. Ang dami pala ang laman.
Oh. Oh.
Yan, 320. Pakainin ko yung anak ko, mga friend. May karamdaman. Galing kami sa doktor. Maraming gamot. Yan. Mega mega love shout out po sa lahat-lahat ng viewers ko. Maraming maraming salamat sa support sa aking channel. Hanggang dito na lang, mga friend, kasi tanghali na. Galing kami ng doktor. Wala pang kain yung anak ko na may karamdaman. Pakainin ko muna siya po. Bye-bye. Love you all. Kain ka na, nak.
Ano yan? Bulalo?
Hindi, baka sabaw. Bye-bye.